Mga kapay, good morning, good morning mga kapay, good morning sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa dagat. Ayan. Kung saan may mga namimingwit, napakarami. Mingwit tayo. Sama natin sila Bay Alvin, sila Mrs. So, ayan. Ano? Ito yung mga huli nating isda, oh, mga kabay. Mga huli nating isda. Ayan. Tapos itong mga tawilis. Tsaka itong ano, huli din tayo nitong ano, tawag dito. Ayan. Sa ating huli ngayong umaga. Ayan. At kanina pa kami rito, mga siguro mga 5 o'clock andito na kami. Ayan. Nag-fishing na. So ito yung mga huli din natin, oh. Ayan, oh. Yan yung mga huli na namin ngayon. Ngayong umaga. At paano eh, meron na tayong pang-uwi mamaya. Yan mga kapay. Nakita nyo rito, napakarami namimingwit. Ayun, oh. Ang dami. Ang dami namimingwit. Ang ganda rito mga kapay. Napakagandang mamingwit ngayon dito, gawa ng ano, gawa ng maganda na yung panahon, hindi na masyadong mainit dahil papasok na ang ano, ang winter season dito. Ayan. Napakaganda. So ito yung mga ginagawang libangan din ng mga ano, mga Taiwanese dito sa ano, sa Taiwan. Talagang libangan na nila ang pamimingwit din pagdating dito sa ano, sa ganyang ano. Napakahaba niya, no. Hanggang doon sa dulo yan mga kabay. Yung ano na yan. Parola kung tawagin. Ayun pa sa kabila. Kabila ang parola, ano. Ayan, oh. Kabila ang parola. Dito, ano dito, libre po ang fishing dito. Dito sa ano na to. Sa lugar na yan, ayun. Mga kapay. So maraming maraming salamat na mga kapay at ano, at na-share ko rin sa inyo yung ano, yung ating spot dito sa lugar ng Taiwan, ano. At isa sa mga spot dito ng kuhanan din ng mga ano, mga tawilis dito sa ano. So maraming maraming salamat mga kabay sa inyong ano, kantabay, no. Thank you so much and God bless.